Hello guys! Good evening! So ayan, at masayang masaya tayo kasi <laughs> tingnan niyo pa si Boss Stephen.
Yeah,
Hindi ko alam kung ano yung nakain.
Ugay.
Naglalaba! Naglalaba ngayon si Boss Stephen. Patayin natin yung ano, yung gripo dito kay maingay.
Tinakot. Tinakot ako ni Mario.
Ay! Tinakot ba? De, kaninang umaga kasi masakit yung ngipin ko at masakit yung ulo ko. Hindi ko alam, siguro kay sobrang init ng panahon dito. Tapos galing ako ng school kahapon. Tapos naglalakad lang ako mula waiting shed hanggang dito sa bahay. Hindi na ako nagpasundo kasi si Tio walang kasama. Tapos hindi na pwedeng iwan si Tio ng mag-isa kasi madaming mga ano dito ngayon, balibalita.
Uso, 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 uso.
Uso na naman ang pagkukuha ng mga bata. Kaya nagdodoble ingat kami na maano talaga yung si Tio kasi dati iniiwan ko si Tio sa tindahan, mag-isa lang siya. At pumupunta ako dito sa kabilang bahay kasi para maglinis. Pero ngayon hindi ko na po yun gagawin kasi syempre baka sa huli pa tayo magsisi. Tapos ayan, sabi ko kay Tipin maglaba ka kasi Sabado bukas maglalaba din sila Nikki. Ayokong makipagsabayan maglaba. Kaya para bukas, isampay na lang to. Ayan guys, dalawang balde yung linabhan niya. Ano ba yung nakain mo, boss?
Spam.
<laughs> Spam. <laughs> Na, nakaano din kami ng ano, binigyan kami.
Uy.
<laughs> Magsumat ba ako?
Mm.
Ha? May package na dumating kila Teacher Ring. Tapos galing din doon si Tipin kasama ni Kuya Titing. Kaya naambagan si Tipin.
Kami naghakot?
Oo, naambagan si Tipin. Ay, sila daw yung nagdala. Pata, ay, Igbaw?
Mm, kiyong bako tikada.
Hmm? At, ay, diri sa Igbaw?
Mm.
Ay, sila pala yung nag, nagtulong ni Kuya Titing magdala ng yung sa man ni mo, Ting?
Kami na ni nanay. Nanay.
Dapat diling ana. Kay,
Puno na, puno di. Kamera.
kay ang tubig sayang. Eh, nga bata ka.
Pumunta kami doon sa Bakhaw. Ayan, sa next next vlog ko, makikita niyo ako.
Oo. Bo May package na dumating kila Ate Cha.
Nag-unbox kami ni nanay. At saka si Katiting naman, pumunta ng bukid. At saka kami ni nanay yung nagsama pa uwi.
Oo.
Saka medyo mabigat din yung dala namin ni nanay kanina. Saka yung ibinigay sa akin, hinati namin ni Katiting.
Kaya pala. Naghati sila. Nakakain na naman kami ng spam, guys. So, thank you very much po kay Ate Cha.
Spam with sausage.
Oo, may sausage din.
Sausage.
Dalawang, dalawang lata. Tapos, guys, ayan. Diba si Mighty Mang ay gumagawa ng D I Y na this dishwashing liquid.
Katanay.
Liquid ba ini? Oo. Kaya gumawa din kami ka kagabi ni Boss Stephen, guys. Ayan, oh.
Joy.
fourteen liters po ito. At twenty-four hours dapat nakababad siya. Kaya yung ngayon, nag twenty, tapos na yung twenty-four hours.
Ay, ayaw ko pinita.
Kaya ilalagay na namin siya sa mga bottle.
Tapos, bumili ako nito ay sa TikTok lang. Pina-order ko lang pala to sa uh, ate ko. Kaya, yung pina-order ko lang, yung sabon. Yung iba, merong kasama ng, yung may mga bote na may mga lalagyan. Kaso, four hundred to five hundred plus na siya. Hindi na kaya sa budget. Kaya, yung ginawa ko, yung naisip ko kasi para first trial pa lang naman to. Itatry pa lang namin kung ano. Tapos, anuhin sa puhunan kung mababawi ba. Kaya, ito yung ginawa ko, <laughs> guys. nag, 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 nag-ipon ako ng mga bo- bottle na ma- sa Sting, tapos sa mismo, mga Coke, Royal, Sting, Sprite. At inipon ko da, kaya ayan, sobrang dami ng kaisang box ako. Kaya ito yung paglalagyan namin sa sabon. Ayan, sabon guys. Sabi, hindi po yan ganon yung, yung itsura na mabula siya hanggang sa ilalim. Kaya pala need niyang ibabad siguro twenty-four hours kasi para matanggal yung bula. Kaya ito na yung itsura niya guys. Tapos ito lang yung ating paglalagyan. Mga ito, bote ito ng Sting. Pero pinalinisan ko na po ito kay Nikki. Tapos ito naman, maliliit. Sa mismo tong Coke, Royal, mga ano. Kaya ito lang yung ating paglalagyan. Mabebenta din naman yan kasi ano, yung sa bote lang naman yung ano. <laughs> Sabon pa rin naman yan. At malinis din po ito kasi pinalinis ko to kay Nikki. Dito, si Theodore nasa loob. Ayan oh, nanonood siya ng T V. Si Tipe naghahanap siya ng imbudo para maging ano, para mag-start na kami sa paglagay nito dito. Dalawang bata po ay naglilinis ng bahay. Si Inting nagmamap, si Nikki naman naglilinis ng isda na nakuha nila kagabi nila Kuya Titing tas ni Tipen. Nanulo sila kagabi. Kaya yun yung ulam namin for tonight. Theodore, get inside! Get inside! Get inside! Oh my God!
Uri ka pan ko nila. Para para nga di pan sugod.
Panana.
Bisan kuan. Karton.
Di man naturo dayon, oh.
Turo ito.
Ano to? O, kaya mo? Ako lang parang taklob. Wow, guys! Ay, ano yun. Magkuha na lang kita. Hmm. Di ba duduhat ka bunga di, Nikki?
Hmm. Bagong negosyo ni Mariel.
Duduhat ka bunga di?
Puno ini, puno, puno. Puno ni Miguel.
Daw na daw dapat ay basurahan.
Punon ba ini?
Oh, gani. Later na. Hintayin mo ang kit.
Sting.
Oh, hindi yan tuturuan.
Ayaw po.
Para hindi sayang, magamit natin sa bahay. Tutuluan ng pitchil. Ayan, guys! Uri! Wow! Nakaka-proud! <laughs>
Unsa nang gi sa dire?
Ha? Gitagaan mong candy lang?
Ano yung ginatag?
Oh, pare pa kanya ka.
Puti.
Oh, mintos man na lang. Hindi pala ako nakatulong dito, guys. Ayan, takpan na natin. Mamaya, kukwentahin ko pa to kung magkano.
Puno.
Uy, ano yung ginawa mo, pre? Kukwentahin ko na lang to at saka na ako mag-aano ng price. Kasi hindi naman natin lalakihan yung ano. Sakto lang. Magkaroon tayong ano, ganansya. Transfer mo kaagad. Ayaw pag punagod yung duro. Ayan. D I Y na dishwashing liquid. Ah, yung nakakapagod lang nito is yung pagmix. Kasi kailangan haluin while naglalagay nung parang murag powder siya. Parang powder po siya. Pero, ano, mas maganda siya kaysa sa mga ano, kasi wala tong parang kumbaga chemical ba. Walang daming preser-, preservation ba. Mas maganda din siyang gamitin sa paghugas. Asa tatatan guna i-upload? Ang iyo kanina or ito?
Kanila?
Okay.
Ilitan ba to?
Balin dayon. Di ka ba't pidala? Wait.
No.
Murag, kuwangon ni no?
Kuwang.
Kuwang. Kulang ni sa, kulang kami sa bottle. Pero pag maghahanap ako ng mga ano. Teng, tanggalin ni kuan be. Itong si Lupino, ano kagibuhat?
Ano ma?
Ano ba?
No.
Ang galing na ka ng silupin. Ihugasan naman. Ma- madami na din akong kinamba. Si Mama Dax, sabi ko gagawa ko nito. Kukuha din nito si Mama Dax.
Mura lag mantika. Mura lag mantika no.
Oo, pero humot siya.
Saba.
Ngayon nga ka rin pagkuha, no?
Ha?
Ngayon nga ka rin pagkuha.
Dili, katong ako ama ng person. Mm, ga, oh.
Wow! Pwede ka na magiging negosyante.
Ah, adin maglakon sabon, adi likod.
Guys, yung mga matitira, magbibigay ako dito kasi meron silang lalagyan. Di ba na mo yung bottle diha?
Sige na.
Lagyan ko din para may gamitin sila. Kasi parang magkukulang kami sa bottle.
Adin adin maglakon sabon.
Huwag kayong maniwala dyan, guys.
Para may sabon di, may sabon sila. Oh, anong alam mo sa akin? <laughs> Ah?
Hindi naman katipin man.
Ah. Kasi wala na silang sabon. Yung ginagamit nila yung sabon, yung powder, panglaba. Kaya pala, napapansin ko, bakit hindi na sila bumibili sa tindahan ng Joy? Yung ginagamit nila, guys, sa panglaba yung powder. Kasi nahihiya silang umutang. Ay, si Nikki.
Maglakon sabon.
Tapos si Inting.
<laughs> Sige na.
Hindi sila kumukuha kasi pag walang utos ba sa kanila. Ganito, kukuha sila. Uutang.
Negosyante na katipin niya na.
Of course! Kailangan magdublikita kay walay permanent work.
Paguto
Adi yan kanting, ang kaldero.
Pagutusan lang ako.
Inutusan ko talaga siya kaya hindi ko kaya pag ako lang mag-isa.
Wala imbudo, guys.
Mada oh, tingnan niyo, nag-ano lang din si Tipe ng cellophane para anong gawing imbudo.
Yay! Gamay rag na pananugma! Ha?
Giunahan na muglaba. Naglaba. Ambot lang.
Maram ako.
Ambot din kay niya niya.
Aman tiyong.
Ay, sod. Ambot din kay niya. Wala man niya sinampay.
Kirlo niya.
Tagpila man ang iyal butangon.
Ha?
Pila butangon.
Pintahon pa na ako.
Dara oh, ang wanti no.
Mantin ba?
Salud.
Talod.
Kinsa?
Yan, ate.
Siya mo naglibre si Mario ikaw.
Ako, kay, nag, nag, nagmulyas man siya.
Kaso mo mati mo.
Eto, malaking royal.
Tama ka rin.
Thank you!
Yes, welcome.
Ayan. Sa load naman to, sa load.
Grabe, nagisyante ni Tia Mariel.
Of course.
Gamay lang nga tao, pero
<laughs>
pero ting gamay nga tao, pero grabe, makakuan.
Ala, dire na nasa salod. Sayang.
Ah.
Makikita na ako para libre ako sabon.
Ala, daghan.
Ha?
Nanghugo mo charger si mo ulo-ulo.
Ana dire ko lolo ko adre.
Ay, ulo ni Katipin ba?
Sa may ulo-ulo, oy.
Na dire. Wa wa ba galigo? Nasa konting nag-charge ko sa flashlight. Kuha lang dito.
Sige, Te Mariel, karigo pag joy.
Mao na atong sabon.
Nadia sa balay, hinay lang kay si Tiyo basin mudagan mo gawas.
Wow. Loko, kung di kay Christian lang. Kanan kuan man ngayon ito.
Dali.
Nalalabog ito nga daho, uh, silupin?
Oo.
Ano yung lalabog mo?
Oo.
Narito ting.
Ano pa ah?
Aw. Nasa tindahan ng konting charger.
Ah, dangan dat may ref.
Ang ulo ko no.
Sana ni Katipin kita ka daw huho.
Ada harip lang.
Nalatukuan.
Abin. Magbebenta din ako nito. Ay, i-display ko lang to sa tindahan.
Pwede yan utangin.
Of course.
Sige.
Ah!
Edible.
Libre niya kaya tulutoon.
Kumain siya? Oh.
Nasa tindahan ting.
Ako rin lumpihan karon ra.
Ulo-ulo sa charger sa cellphone.
Ah.
Oh, tungit ka na ba sa ang ito mga kon ba?
Buya?
Charger og ulo-ulo pod.
Narito sa kuan tindahan. Gi-charge na ako.
Hello? Si Mariel, palit daw sa buyas.
Oh. Kuhaan na lang ato times sa loob.
Ay amo amo.
Ano klase na mo ate? Muntak na.
Wala, oo.
Okay.
Okay lang ito.
Oh, ito alas singko. Amo siya ko siya ban, amo siya ko siya ban, o siguro dito ah.
Ito din na nagbabalik ka.
Ay.
Ito ato na ito magamit.
Guys, natapos na po kaming mag-repack pero doon sa may balde, meron pang natira. Konti na lang, kaya mag-ipon ulit ako ng mga bote para paglagyan noon. Kasi, ayan, Ito na po lahat. Yung mga maliliit, tag twelve pesos lang. Yung malaki is tag seventeen siguro o eighteen yung aking pagkakabenta niyan. Yung sting. Pero yung ito, yung ito, sa bahay ito, panggamit ko yan. Yung iba lang yung ibebenta ko. Kasi, um, sa susunod, pag naubos po ito, mag-order ulit ako sa TikTok kasi yan, ng, sa ate ng TikTok ko. Kasi wala naman akong mga Shopee, Lazada, hindi ako niyan, hindi ako nag-aano ng ganyan kasi takot akong baka pag umorder ako, tapos pagdating dito, hindi ganun, hindi ano yung expectation ko ba, baka, kasi di ba may o-order ka, tapos pagdating baka hindi pala yun yung dumating sa iyo. Kaya ayokong mangyari yun sa akin. Kaya, eto, sa ate ko lang to, pina-order ko. Sa susunod, pag nag-click ito, tapos sa tindahan, pag mabenta siya, papa-order ulit ako, tapos kung order ako, kasama na yung mga bottle. Kasi meron na itong kasama. Yung iba, may kasama na mga litro-litro ng mga bote na mga plastic. Bibili na din ako no noon para hindi na kami mahirapan. Di ba, Theodore? So, ayan. Ibenta ko na ito mula bukas. I-display ko sa tindahan, guys. Good night! Kasi gabi na din. Pap Theodore, papatulugin ko na din po. Thank you for watching.